Inamin ni David Licauco na si Barbie Forteza, ang tanging babaeng kaklose niya sa showbiz industry.
Siya lang ata yung close ko na babae sa showbiz. I think the other. Siya lang ata yung close ko na babae sa showbiz. I think the other.
Chikatezz today.
Sa presscon na ginanap, noong March twelve, twenty twenty-four, natanong sina Barbie at David kung may pressure para pasaiyahin ang Pinoy fans sa Canada. May pressure daw ayon kay Barbie, dahil nga alam niya, na nag-i-expect ng extra pakilig sa kanila ang fans. Hindi naman daw masyado na pressure si David, sa mga performances nila ni Barbie together, dahil nga komportable na siya kay Barbie, subalit sa sayaw lang daw kinakabahan ang Ginoo, dahil hindi daw siya sanay. Gusto rin daw ni David, makitang kumanta at sumayaw si Barbie, at makita ang aktres sa ibang bansa. Si Barbie lagi ang bukang bibig ni David, tila nakasentro lang siya kay Barbie.
Excited ako makita yung sayaw at uh, kanta ni Barbie dahil uh, I think uh, I also wanna see Barbie sa, you know, like in a different country naman, like sa Canada. So, uh, excited ako doon and uh, ayun, hopefully makapag-chikahan tayo ulit.
Aminado naman si David, na nakakasama niya lang daw ang ibang G M A artist sa taping, hindi katulad kay Barbie, na madalas niya makasama ang aktres.
Most other G M A artists, uh, nakakasama ko lang sila pag nasa taping, which uh, most of the time kasama ko talaga si Barbie.
Kaya naman para kay David, si Barbie ang pinaka-close niya sa showbiz, na-appreciate niya daw ang aktres sa pagiging maunawain nito sa kanya.
Yeah, I think uh, I would say like Barbie is the siguro pinaka-close ko sa na babae sa showbiz actually. Siya lang ata yung close ko na babae sa showbiz. I think I super appreciate her. Yes, tama naman talaga. Oo. I, I super appreciate her because uh, uh, she tries her best to like understand me sa personality ko and
Sinisigurado din ni Barbie, na hindi maetsapwera si David, lalo na nga at hindi naman ganon ka-close ni David ang iba nilang kasama, at na-appreciate talaga yon ng Ginoo.
Tsaka na-appreciate ko siya dahil gaya na sinabi niya kanina, uh, hindi ako ganun ka-close dito, di ba? So, pero she makes sure na kasali ako sa usapan.
Hindi rin talaga nagbabago si David, lagi siya nagpapasalamat kay Barbie, pinasalamatan din nito si Barbie, dahil nag-e-effort ito na gawing komportable ang pagtatrabaho nila, lalo na at likas sa kanya, ang pagiging mahiyain.
Dapat mag-thank you ako sa'yo. Gusto ko sabihin sa'yo thank you dahil uh, um, parang you make me feel comfortable in, in showbiz because um, alam mo naman na hindi talaga ako masyadong uh, showbiz, hindi naman ako mahiyain kasi akong tao. So, um, I think like with her around, it makes me feel, you know, like I'm, I'm okay, I'm, I'm comfy.
Ayon naman kay Barbie, mas lumalalim na ang relasyon nila ni David, bilang magka-love team, lalo na nga at mas nauunawaan na nila ang isa't isa.
May lalim.
Pero parang pero parang kinakapa mo pa.
<laughs> May lalim na.
Oo, like
Yes. <laughs> Hindi ako,
Hindi kasi may love team na alam mo yun, 'pag marami lang tao or may camera, dun lang sila gagaw gagana, eh.
yes. Hindi, actually, ako po, ah, honestly, nung bago pa lang po ang Filay or ang Barda, um, aaminin ko, andun ako sa papano, papano, how will we make this work, ganyan, ganyan. Tapos parang ngayon, nakarating na kami sa point na um, alam na namin kung papaano ang isa't isa. So, mas parang, uh, I feel like we're a team already. Kumbaga, alam namin ng weaknesses, alam namin ng strengths ng isa't isa, alam namin kung alin yung mas i-hype, alin yung mas medyo isa-set aside muna, di ba?
Chikatezz today.